Bakit ikaw ngayon ay bigla nagbago sa lang pagmamahal na inalay ko sa'yo? Di na ako maninigaw. Mas kitang makitang may kasama, makahawak ang mga kamay, nauna ng pagsawa yun ay lagi nangangarap na ako kapiling mo. Ang puso ko naliligaw, di na ako maliligaw. Ang sasabihin mo, huwag ako ang makapalad. Masakali mo, magulo yung damdamin. Naghahanap, nagda,
Ana, huwag na umiyak.
na,
Lamang po ay uh, papaliguan na natin siya para makabiyahe na po kami.
na, lang pagsuyo.
Dahil ito na yung araw. Nawa po mga kababayan ay uh,
It's doesn't matter. Love is all that matters.
maipanalo namin ni Kuya Oliver.
It's that matter ka na.
Kuya Oliver, makinig ka.
Oh.
Makinig ka muna. Mag magpi-pray muna tayo.
Uh,
Marunong ka mag-pray.
hmm, ewan ko. Yun nga.
Mag magpi-pray.
Hmm, ginagawa ko.
Magpi-pray muna tayo.
Yun nga oh.
Sino?
Yun oh.
Ano pangalan nun? Si Kuya Rizky.
Yun na.
Si Kuya Rizky.
Ewan ko.
Magpi-pray tayo.
Na, yun. Hmm.
Hindi, dalawa tayo.
Ah, huwag naman may
Dala Dalawa tayo. Hmm?
Di ba eh, bitiwan mo ang kamay ko.
Apay?
Daddy Frankie.
Ay, oo. Oh. <laughs> Kilala mo na ako.
Hmm.
Oh.
Bitiwan mo ang kamay ko.
Pangalan ko muna.
Daddy Frankie.
Oo. Kaibigan mo ako.
Hmm, kaibigan kong kaibigan.
Oo. Kaibigan, <laughs> kaibigan. Basta ma...
Ginagawa ko.
Ka, ayaw at sag...
Inaayos ko itong sarili ko.
Ano? Hmm. Aayusin mo sarili mo. Oo, siyempre. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Ayusin natin, ha? Kaya magpi-pray tayo. Lord, gabayan mo po kami sa araw na ito, lalong-lalo na sa pagbabiyahe namin. Huwag mo po kaming pababayaan. Lord, sana maipanalo namin ni Kuya Oliver itong aming ipinaglalaban. Bendisyonan mo po ang kanyang katawan, bendisyonan mo po ang kanyang puso't isipan na sana manumbalik lahat ang kanyang uh, kaayusan. Gabayan mo rin kami, Ama, na hindi kami magkamali sa lahat ng mga gagawin namin hakbang, no? Palakasin mo pa ang aming isipan na maging uh, maayos ang lahat at naway uh, hindi mo kami ipantulot sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Ilayo mo po kami sa mga tao nag-iisip o nagbabalak ng hindi maganda sa amin. Patumbayan nawa ang uh, buhay ni Kuya Oliver. No? Salamat po, Panginoon. God bless. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat mga kababayan, lalong-lalo na sa mga uh, gumagabay sa Team Daddy Frankie, lahat ng mga sumusuporta sa amin. Isa lang ang hiling ko mga kababayan, tulungan at samahan nyo kami hanggang mabago natin ang buhay ni Kuya Jerome. Ipanalangin nyo po kami na mas makabuluhan pa ang aming mga gagawin, lalong-lalo na sa ating kapatid na talagang uh, uh, nahihirapan, kumbaga malalim yung pinagdadaanan ng kanyang buhay. Pero isa lang masasabi ko mga kababayan, habang may buhay, may pag-asa. Lagi lang tayong magtitiwala kay God. Magandang morning po sa atin lahat mga kababayan. Uh, mag-aayos lang po ako at uh, paliliguan na namin. At ngayong araw na to mga kababayan ay babiyahe kami papunta sa bahay pagamutan. Okay na, Kuya Oliver, thank you. Malaking pagbabago niya mga kababayan. Kung mga nakaraan hindi natin makakausap na maayos, sa tiyaga natin, kilala na niya tayo. Nakakausap na ng maayos, no?
Ng makapalad, madalas kitang makitang may kasama. Maka ang mga kamay nauna ng puso, yun na lagi na na ako kapiling mo. Madalas kitang makitang may kasama, makahawak ang mga kamay nauna ng pagsuyo ay lagi nangangarap na ako kapiling mo. Ang puso ko naliligaw, di na ako maliligaw. Ang sasabihin mo, huwag ako ang makapalad. Sakali mo magulo yung damdamin, naghahanap, nagda,
Sana, huwag na umiyak.
nanay pagsuyo na.
Pagsubok lang yan. Ha?
Ngunit sa iyong nandas, nakatayo ang tadhana at di na ako maligaw.
Kaya natin yan. Pagsubok lang yan, Kuya Oliver. Lagi mong tatandaan, may Diyos na nagmamahal sa atin.
Kung sasabihin mo, ikaw at ako ang makapalad.
Okay?
Kung sakali mong magulo itong damdamin, naghahanap sa iyong nagdaan, una ng pagsuyo na sa iyong mga landas, pagkatayo <laughs> tada na di na ako manliligaw. Sasabihin mo, ikaw ang makapalad kung sakali Magulo itong damdamin, naghahanap sa nagdaan.
Ano naisip mo kay Oliver?
Nauna ng pagsuyo <laughs> mga landas tayo ang tadhana, ang di na ako maninigaw. Sabihin mo, ikaw at ako ang makapalad. Kung sakali mang magulo itong damdamin, nag-aari ko. Sakit ate.
Anong masakit?
Pilit ko.
Yung paa mo?
Sa di time.
Bakit nabali? Ha?
Pay.
Magiging maayos na yan. Ano? Harap ka dito, usap tayo. Ba't ka umiiyak? Hmm? Ba't ka umiiyak?
Di, ah, ewan.
Ha?
Ewan ko nga.
Bakit? Ano nararamdaman mo? Harap ka dito, mag-usap tayo ah.
Di na ako mahihigaw.
Hindi ka na maliligaw ah.
Ang sasabihin mo,
Ayusin natin ha?
ikaw at ako ang makapalad.
Ha?
Kung sakali mang magulo itong damdamin, naghahanap sa iyong nagdaan. Nauna ng suyo na lingid sa iyong mga landas, na tayo ang pagpag-asa. Mm, hindi na ako maliligaw. Sasabihin mong ikaw at ako ang makapa. Madalas kita nakitang may kasama, makawak ang mga ayon, ang mga kamay na una ng pagsuyo na lingid sa iyong mga landa.
Pansin nyo mga kababayan, no? Nung unang araw, pangalawang araw, hanggang pangatlo, basa-basa lagi yung puwit niya.
Baka tayo ang tadhana at di na maliligaw.
Ngayon, hindi na. Bakit? Kasi nung nandun siya sa kulungan niya, nakakain niya pati dumi.
Sasabihin mo, ikaw at ako nang
Kaya yung tae niya continuous basa. Pero mula nung nadala namin siya dito, eto tignan niyo umaga, hindi na po basa.
makapalad sa kalimang magulo itong damdamin, naghahanap sa nagdaan.
So ibig sabihin, nakakain na siya ng maayos. Di ba?
Nauna ng pagsuyo ay ngit sa iyong mga landas.
Lalo na pag napainom na natin ng gamot.
Araw
Maliligo na tayo ha? Kaya Oliver ha?
tayo ang tadhana.
Okay? Ligo tayo. Ipaayos ko lang yung damit mo.
Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal, ang siyang madalas maiwan? Ay, na na. Eh, awak ba? Ewan ko.
Ang siyang marunong magmahal. Ang siya, ay, hindi mo hawak. Mm, hawak ko. Kanino eh, kung, eh, hawak ko, eh, hindi mo hawak. Ay, papili na. <laughs> Hawak ko, ngayon. Ay, hawak ko na yun. Diskarte. Eh, hindi ko kaya. Ako. Nga tayong tadhana. Mas gago eh. Nga tayong tadhana. At di na ako maliligaw. Sabihin ko, wan! Ano? At di na ako maliligaw. Ang sasabihin mo, ikaw ang ako. Bye. Wala nang mawalay ka na. Damdamin kong ito sa'yo na mapalagay. Ang tanong ng puso ko, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Sa iyong mahal na hinalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay bigla nagbago sa iyong pagmamahal na hinalay ko sa'yo? Bakit awan? Bakit ikaw ngayon ay bigla nagbago sa iyong pagmamahal na inalay ko sa'yo? Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago sa iyong pagmamahal na inalay ko sa'yo? Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago sa iyong pagmamahal na inalay ko sa'yo? Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago sa iyong pagmamahal na inalay ko sa'yo? Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago sa iyong pagmamahal na inalay ko sa'yo? Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago sa iyong pagmamahal na inalay ko sa'yo? Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago sa iyong pagmamahal na inalay ko sa'yo? Bakit ikaw ngayon ay biglang nag- nagbago sa iyong pagmamahal?
Nainalay ko sa'yo, bakit ikaw ngayon biglang nagbago? Sayang lang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon? Ni Plimani. Wala na. Ni Oliver si kay Gio na Oliver. Duwakin, nantukin. Ma, J J, J kum tekonjay. Jackpot, swerte, maiba, di putit. Nanale ko sa'yo, bakit ikaw? Ah, mama! Ay na, nakaya. Nanale ko sa'yo, bakit ikaw ngayon? Biglang nagba... Ngayon, bakit ngayon bigla bago ay lang ko, bakit ngayon bigla nagbago? Sir! Sir! Agadalak, sir! Sir, agadalak, sir! Padasam, sir! Wait! Sir, padasam, sir! Namatay, sir! Sir, agadalak, sir! Padasam!
Nangyari? Ha?
Sir!
Oh!
Agadalak, sir! Padasam! Sir, when ko na?
Wen ko na na. Tagalog mo, hindi ko maintindihan.
Sir! Sir! Agadalak sa padasam!
Hindi ko maintindihan.
When ko na?
Wen ko na na.
Sir, agadalak sa padasam, sir! Madi, sir!
Naala, maaalala na niya yung mga dati niya, no? Baba ka, baba dito. Maliligo na tayo. Ha? Kuya Oliver, maliligo na tayo. Ha? Ligo na tayo. Oy.
Ligo na tayo ba? Daddy Frankie, ano pangalan ko? Ano pangalan ko? Ano pangalan ko? Ano pangalan ko muna? Ha? Daddy Frankie, ilakas mo, hindi ko marinig. Ilakas mo muna. Ano pangalan ko? Ha? Daddy Frankie. <laughs> Okay na, i-ready nyo na yung damit niya. Anong oras na ba? Kasi pag napaliguan to, tapos babiyahe na tayo. Kakain muna. No?